Grabe nga talaga, umaapaw ang mga ayuda tungkol sa DonBelle. Inilabas na nga ngayong araw ang kay Belle Mariano Visualizer for Road Trip, kung saan nga'y umani agad-agad ito ng samot-saring komento. Lalo na nga ang ginawa ni Donny Pangilinan para kay Belle. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan ito. At syempre, ito nga raw si Donny Pangilinan ay hindi nga nagpahuli at talaga nga namang ito ang bumungad sa kanyang I G. Donny low-key promoting Belle's Road Trip Visualizer, na talaga nga namang yan din daw ang na-realize ng maraming ang netizens, lalong-lalo na nga ng mga bula. Iba daw talaga si Donny Pangilinan pagdating kay Belle. What if nga talaga kay Belle nga raw ang nasabing post na kung saan ay nagtitrending na nga ngayon at pinag-uusapan. Nakakakilig nga talaga ang araw dahil sa paayuda ni Donny. Iba talaga ang trato nito sa kanyang Tinkerbell na mas lalo ngang napasana all ang maraming netizens dahil dito. Marami na nga ang nag-aabang sa bawat paayuda ni Donny Pangilinan tungkol sa kanila ni Belle. Kaya naman wag na nga tayong magpahuli sa bawat nga nitong mga post.